Mukhang tapos na para kay Anthony Davis at sa Dallas Mavericks. Ilang linggo pa lang mula nang maganap ang kontrobersyal na trade na nagpadala kay Luka Doncic sa Lakers kapalit ni A D, ngunit bumalik na naman ang problema dahil sa injury. Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. At sa ilang kadahilanan, napag-uusapan na naman natin ang mga problema sa kalusugan ni A D. Parang deja vu na naman ito. Ginawa ng Dallas ang isa sa pinakamalaking pagsusugal sa kasaysayan, na umaasang ang pagkuha kay A D ang magdadala sa kanila sa tuktok ng Western Conference. Ngunit ilang linggo pa lang, mukhang malaking pagkakamali ang pagsusugal na iyon. Mukhang tapos na para kay Anthony Davis at sa Mavericks. Hindi pa man nakakalipas ang isang buwan, si Anthony Davis ay nakakaranas na ng groin injury pagkatapos ng kanyang unang laro, muli, unang laro niya sa Mavericks. At hindi ito isang aksidente o masamang landing lamang, ito ay ang parehong issue na matagal ng problema ni A D. At sa puntong ito, mukhang ang operasyon na lang ang tanging opsyon para maayos ito. Ako mismo ay nakaranas ng katulad na sitwasyon. Dito ako nag-alala. Sana ay adductor strain lang ito at hindi mas malala pa dahil maaari itong magdulot ng mas malalang problema sa groin. Kung mayroong anumang uri ng punit o status pubis, kung tama ang aking pagkakaalala, iyon ang medical na termino. Naranasan ko ito at matagal bago ako nakabalik. Si Anthony Davis ay may mga problema sa groin mula pa noong nasa New Orleans siya. Ngunit ang tunay na problema ay nagsimula noong two thousand twenty-one nang malubha siyang nasugatan sa playoffs laban sa Suns. Matagal siyang hindi nakapaglaro ng basketball at bigla na lang siya sumabak sa laro. Ito ang nangyayari. Masasaktan ka. Hindi ka basta-basta makakapasok sa gitna ng playoffs. Matagal nang hindi nakakalaro si A D. Ngayon, sinusubukan niyang maglaro ng matinding basketball. May ilang magagandang laro siya. Ula noon, paulit-ulit na ang kanyang mga problema. Akala ng Lakers ay maaari nilang kontrolin ang kanyang load management at maging maingat sa dami ng minuto na kanyang nilalaro. Ngunit kahit iyon ay hindi nakapigil sa mga injuries. Ngayon, sa ilang kadahilanan, ang Mavericks na desperadong makapasok sa championship ngayong taon ay nagkumbinsi sa sarili na magiging iba na ito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nangyari. Habang si Davis ay nasa sideline, si Luka Doncic ay nakabalik na mula sa kanyang injury at kasalukuyang may minutong restriksyon.
Si Luka ay halos isang buwan ding hindi nakapaglaro at ito ang pinakamasamang injury niya hanggang ngayon. Kaya't sinisiguro ng Lakers na mag-ingat. Ngunit sa mga nakita ng mga fans ng Lakers kay Luka Doncic, mukhang maganda ang takbo ng mga bagay. Bukod sa medyo kalawangin sa dalawang laro na kanyang nilaro, mukhang maganda ang kanyang samahan kina LeBron at sa buong koponan ng Lakers. Siya ay matibay, magaling sa clutch, at pinapataas niya ang laro ng lahat sa paligid niya. Maging si Bronny ay mas gumagaling din simula nang sumali si Luka sa koponan. Sa pangalawang laro ni Luka kasama ang Lakers, si Bronny ay nagtala ng career-high stats. Hindi man sila sabay na naglaro sa court, ang presensya ni Luka ang nagpapataas sa koponang ito. Hindi lang player ang ipinagpalit ng Dallas, kundi pati na rin ang kanilang identidad. Si Luka ang puso at kaluluwa ng koponang iyon, at ngayon ay kailangang maghanap ang Mavericks ng paraan kung paano bubuuin ang koponan sa paligid ng tumatandang si Kyrie, na malapit nang mag-expire ang kontrata, at sa hindi mapagkakatiwalaang si Anthony Davis. Muli sa unang laro niya kasama ang Mavericks, ilang linggo na siyang hindi makakalaro. Hindi iyon ang tamang recipe para sa matagumpay na season. Samantala, ang Lakers na matagal nang naghahanap ng tamang piraso para kay LeBron ay mayroon na ngayong batang superstar na magdadala sa franchise sa susunod na era. Bukod sa kawalan ng magandang center sa koponan ngayon, mukhang maayos na maayos ang Lakers. Hindi nakakagulat na pabor na pabor ang reaksyon sa trade na ito para sa Lakers. Parang na-delay na pagnanakaw ito ng L A. Sa puntong ito, ang tunay na usapan ay tungkol kay Anthony Davis at sa kanyang kalusugan. Mukhang ipinagpalit ng Mavericks si Luka para mag-all-in sa susunod na dalawang season kasama sina A D at Kyrie. Ngunit kung kailanganin ni A D ng operasyon at hindi na makakalaro sa natitirang season, ang pangarap na championship ay hindi magiging realidad ngayong taon maliban kung si Kyrie at ang Mavs ay makakagawa ng himala. Sa ngayon, ayon sa mga N B A insiders, hindi kailangan ng operasyon si A D ngayon at ilang linggo lang siya mawawala. Ngunit kung maulit ang injury na ito, ang tamang hakbang ay ang operahan ito. At kung hindi na makakalaro si A D ngayong season dahil sa injury, asahan na maririnig mo ang mga fans ng Mavs at ang N B A media kung gaano katanga ang trade na ito para sa Mavericks organization. Ang problema sa groin injuries ay napakahirap i-manage. Ito ay nagpapatagal, sumasakit sa pinakamasamang panahon at para sa isang player tulad ni Davis na umaasa sa kanyang bilis at agility, ito ay isang malaking issue na maaaring magbago sa kanyang career. Sa tingin ko, mukhang tapos na sila para sa season na ito.
Umaasa pa rin ako kay Anthony Davis dahil sa mga laro na kanyang napalampas, siya ay medyo malusog naman sa nakaraang dalawang taon. Nakapaglaro siya ng seventy-six na laro noong nakaraang taon at forty-two o forty-seven na laro ngayong taon kasama ang Lakers bago siya ipinagpalit. At sa mga playoff games, sixty-one na laro sa nakaraang ilang taon, sixty dito ay kanyang nilahukan. Kaya't hindi siya madalas mag-miss ng laro pagdating sa postseason. Bigyan natin siya ng kredito sa aspetong iyon. Kalahating laro na lang sila mula sa ikawalong playoff spot. Habang wala ang mga ito, sino ang nakakaalam kung makakapagpikit mata pa sila? Sino ang nakakaalam kung hindi sila ma-knock out sa play-in? At ngayon, nag-aalala ako sa buong sitwasyon. Umaasa ako na makakabalik si Anthony Davis at makakapaglaro ulit ng basketball. At umaasa ako na magiging maayos ang lahat dahil sa ngayon, sa mga naririnig ko, medyo magulo sa Dallas. At ito ay napakasakit para sa ilang tao. Habang ang balita ng pagbabalik ni A D ay isang magandang senyales para sa ngayon, maaaring lumala pa ang sitwasyon ng Mavs sa hinaharap. Ano ang mangyayari kapag nasa playoffs na ang Mavs at mas maging pisikal ang mga laro? Magiging malusog kaya si A D kung mayroon na siyang mga problema bago pa man mag-playoffs? Kung ikaw ang Mavs, ano ang mararamdaman mo? Ipinagpalit mo ang iyong superstar player para sa isang taong maaaring kailanganin ng isang taon para makabalik sa full strength. At kahit na maoperahan siya, sino ang nagsasabing hindi na mauulit ang mga injuries? Hindi kailanman naging matibay si A D. Ang kanyang buong career ay puno ng pagpunta sa locker room at pag-miss ng maraming laro. Kaya't saan pupunta ang Mavs mula dito? Sila ay nakatali kay Davis at Kyrie sa malapit na hinaharap. At habang maganda sa teorya ang dalawang ito, ang realidad ay mas masahol pa. At maging totoo tayo, gaano katagal bago magalit si Kyrie? Sumali siya sa Mavericks para maging kasama si Luka Doncic at naglaro siya ng pinakamagandang basketball sa kanyang karera. Ano ang mangyayari kapag nasugatan si A D at magsimulang bumagsak ang Dallas sa standings? Gusto pa ba niyang manatili? Nagtitiwala pa ba siya sa organisasyon na nagpalit ng kanyang armano na isa sa pinakamagaling na player sa league? Nakita na natin kung gaano kabilis mag-deteriorate ang sitwasyon kapag hindi masaya si Kyrie. At kung wala si Luka sa hinaharap ng Mavs A K A, posibleng mag-miss ng laro si A D dahil sa kanyang mga injury, maaring magtungo ang Mavericks sa disgrasya. Magiging unrestricted free agent si Kyrie pagkatapos ng susunod na season at hindi maganda ang takbo ng mga bagay maliban kung maaaring pasayahin siya ng Mavs. At pagkatapos maging unrestricted free agent si Kyrie, gusto pa ba niyang manatili sa Mavericks organization?
Ang organisasyon na nagpalit ng kanyang armano, ang kanyang kapatid, ang kanyang matalik na kaibigan? Kung ipinagpalit nila si Luka na parang wala lang, paano magtitiwala si Kyrie sa organisasyon? Samantala, ang Lakers ay sumisigla. Si Luka at LeBron ay bumubuo na ng isa sa pinakamahusay na duo sa league. At sa wakas, ang Lakers ay mayroon ng star na magdadala ng torch pagkatapos mag-retire ni LeBron. Kailangan lang ng Lakers na ayusin ang kanilang center position pagkatapos mabigo ang trade kay Mark Williams dahil sa kanyang physicals, ngunit may oras pa ang Lakers, hindi tulad ng Mavs. Ang panahon ni Anthony Davis sa Dallas ay mukhang naging bangungot na. Ang kanilang trade ay isang malaking pagsusugal at sa ngayon ito ay bumalik sa kanila sa pinakamasamang paraan. Parehong injury, parehong frustration, parehong kawalan ng katiyakan kung magiging malusog pa siya. Maliban kung may mangyaring malaking pagbabago tulad ng paghahanap ni A D ng himalang lunas para sa kanyang groin issues, mukhang isang malungkot na season na ito para sa Mavericks. At hindi lang ito ang katapusan ng kanilang pangarap na championship ngayong season, maaari itong maging simula ng napakadilim na era para sa Mavericks organization. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.